Oh, ito.
Ganun po ba, boss?
One, two, three, four.
Nakakahiya naman po, sir.
Oh, pwede na ba yan? Sige, ganito na lang. Huwag ka nang mahiya. Sasagutin ko na lang yung isang buwang upa mo sa bahay, ha? Para at least makauwi ka na. Para mapanatag yung loob mo na habang nagbabiyahe ka, wala kang masyadong iniisip, di ba? Tol, videohan mo, may nagtutulak ng motor, oh. Videohan mo. Ka-video ka? Ka-play na? Okay, sige. Abangan mo, ah. Brad! Nagtutulak ka ng motor!
Boss, naubusan ako ng gasolina, boss eh.
Ha? Ano nangyari, bro? Bakit naabusan ka ng gas?
Nagbiyahe kasi ako ng Move It, sir.
Ha?
Eh, nakaisang biyahe pa lang po ako eh.
Nag-isang biyahe ka pa lang.
Oo, naubusan ako ng gasolina.
Ah, ganon? Ah, nagmumubit ka.
Oo.
Nagmumubit ka? Ay, okay. Ah, tapos, wala ka pang biyahe kahit isa?
Nakaisang biyahe pa lang po ako, sir eh. Eh, ano lang, eh, maliit lang po yung payment.
Hmm, nabusan ka na ng gas.
Diyan lang po sa Ortigas to Ten Hills.
Ah, simula doon, nagtulak ka na ng, ng motor mo.
Oo, nagtulak na po ako. Kasi doon po ako mag-ano doon sa may Petron.
Ah. So, paano yan? Nakakaisang biyahe ka pa lang. May pamilya ka ba?
Meron, boss, meron po akong mga anak.
May mga anak ka? Hmm. Ay, paano yan? Eh, kung may mga anak ka, tapos may ginagatas ka ba o wala?
Meron po po, boss eh.
Meron. Aray ko. Tapos nakakaisang biyahe ka pa lang, wala kang pambudget niyan. Wala.
Nangupahan pa po ako ng bahay, boss.
Nangungupahan ka pa ng bahay. Naku, mabigat yan. O siya, paano yan? Kung wala kang biyahe ngayon, tapos wala ka pang gas. So, paano yan, Brad? Nagagatas pa pala yung anak mo, tapos nangungupahan ka pa. Magkano bang kinikita mo sa, ano, sa Move It?
Ah, minsan naman, boss, umabot din ng one thousand, one five.
Oo.
Ah, sapat din naman po sa pang araw-araw.
Sapat naman.
Ah,
Ah, ang problema mo lang ngayong gabi is nabusan ka ng gas.
naubusan ng gas.
So, hindi ka nakabiyahe. Eh, mahirap kasi pag sapat lang. Yan ang, ang nangyayari kasi minsan, dahil nga sapat lang sa pang-araw-araw, ayan, eh, wala, pag wala kang sobra, pag wala kang pasobra, ganito yung pwede mangyari sa'yo. Minsan may mauubos, may mauubos at mauubos talaga na hindi natin inaasahan. Ano?
Opo, boss eh.
Mm,
Ang problema nga, boss eh, bayaran po po ng aming bahay po.
bahay.
Oo.
Aray ko.
Nagkatapusan na, boss eh.
Mm-hmm.
Eh, nagkataon pa medyo mahina ang biyahe. Tapos na, yun, naubusan pa ako ng gas.
Magkano bang bayad mo sa bahay?
Ang upa ko sa bahay, boss, nasa three five, boss eh.
three five.
Oo, monthly.
Mm. Araw-araw ba ganun kalaki yung binabiyahe mo? O minsan hindi pare-parehas?
Hindi pareho, boss eh. Minsan maliit yung kita kasi lalo na tag-ulan ngayon.
Oo. Oo.
Oo, eh, mm, mahina.
Ah, pag tagulan, mas mahina, siyempre, no?
Kasi sisilang ho uh, kami, boss eh.
Oo.
Tatago muna, pinapatila namin yung ulan.
Mm. Buti hindi ganun kalaki yung bayad ng bahay mo, no?
Hindi naman gaano, boss, kasi ang aming tirahan nasa, hindi naman ano, nasa area squatter lang naman po, boss.
Ah.
Tapos uh, <clears throat> ano naman siya, uh, hindi naman gaano Mataas ang upahan doon sa lugar namin.
Oo. So, ganito, ah, siya, ay, uh, pa, hindi ka makakabiyahe. Siyempre, wala kang panggas. Gagawin natin para makabiyahe ka, yung three five mo na yon, ilang biyahe mo yun, ano?
Halos na yun, boss.
Ha?
Uh, kahit na yung pang isang pang po ng bahay, pang ano po yun. Halos isang linggo po yun, boss.
Okay. Ilang, isang linggo, yung biyahe, isang linggong biyahe.
Oo. Isang linggo po yun.
Na pwede ka pang mapaalis ng may-ari ng bahay kung wala kang pambayad, ano?
Oo. Oo.
Oh, sige, ganito na lang para makabiyahe ka, ha? Para mabayaran mo na rin yung bahay mo at hindi ka masyadong rush sa pagbiyahe. Ah, sagutin ko na muna yung pambili mo ng gas, ha?
Ganun, bo, boss.
Oo.
Eh, nakaka, ano naman sa inyo, boss?
Ngayon, ah, ngayon ganito, bro. Ipa-full tank mo yung motor mo para makabiyahe ka. So, bibigyan ko na rin ng pasobra. Then, yung bahay mo, at least, di ba, kahit na paano, makakatulong to sa'yo. Yung bahay mo, sasagutin ko na rin. Pero isang ano lang, okay lang yan, bro.
Ah, nakakahiya naman yun, boss.
Ang mahalaga, eh,
Oh, nakakahiya yun. Yung kahit panggas na lang sana. Kung nakakahiya yun.
huwag ka mag-ala.
Eh,
Huwag ka mag-ala, bro. Ito. Ah, pa-full tank mo yung gas mo, yan. May sobra pa naman yan, ha? Sobra pa yan.
sigurado po, eh, boss, nakakahiya po kayo nito, boss eh.
Hindi, okay lang yan, tol. Okay lang yan. Tapos, di ba, three five yung ano, yung bahay mo.
Malaking bagay na po ito, boss. Okay na po ito.
Okay na yan. Sapat na yan.
Ah, oo, okay na po.
Sigurado ka.
Kakayod na lang po ako sa pangbahay ko, boss.
Ah, hindi. Medyo matagal-tagal pa bago makahanap pa ng three five.
Sapat na po kasi ito, boss eh. Sobra na po ito sa pang ano.
Sa panggas.
Oo.
Panggas lang yan. Ay, paano yung pambahay mo sa ano?
Sobra na po ito sa panggastos eh.
Kukuhain mo na lang sa pagbiyahe mo, yung kikitain mo.
Oo.
Um, kaso,
Oo, kung kayanin yun sa loob ng isang linggo, boss. Oo, makuha po yun.
mm, ilan ba yung nagpapa, yung pinapaaral mo?
Ano po po sila, boss eh? Tatlo eh.
Ako, mabigat <clears throat> yan. O siya, sige, ganito na lang. Huwag ka nang mahiya. Sasagutin ko na lang yung isang buwang upa mo sa bahay, ha, para at least makauwi ka na, para mapanatag yung loob mo na habang nagbabiyahe ka, wala kang masyadong iniisip, di ba? O, ito.
Ganun po ba, boss?
One, two, three, four.
Nakakahiya naman po, sir.
O, pwede na ba yan?
Nakakahiya na yan, sir. Huwag na, sir.
Okay lang yan. Okay lang yan, bro. Tanggapin mo na. Tulong ko yan para sa'yo.
Ganun po ba, sir?
Kasi ramdam ko yung kagaya mo eh. O, bali five thousand yan. Ha?
Sir, salamat po. Salamat po.
Walang ano man yun, bro. Ha?